Hello guys, so just sharing to you, no, ang proseso sa pag kana bitong fake nails. Ang tawag ani actually ko ani siya nail art technician. So this is how the the process uh, usually, no. Tanawa kung magsukod-sukod, so i-sharpen siya para daw mo flat gyud sa imuhang tinuod na nails. So ang rason pod sad para daw modikit kung butangan og glue. So kana siyang kani nag-start na ni og padikit. So kani siyang U V light makatabang ni siya sa glue nga modikit dayon kay kani siya nga glue nga gigamit. Actually kuan daw siya, medyo sakit siya paminawon bitaw kay this is actually glue gyud para ani, para kuno pareho kuno glue bitaw sa sapatos nga mapilit sa madikit sa imong skin, medyo init niya, sakit. So mao na na siya. This process actually guys will take more than an hour tungod sa ka medyo tedious gyud siyang pagkatrabaho ani ni kuti kaayo. So mao ni siya. So actually kani nga klase sa source of living gani kung naa ka sa probinsya, patok gyud siya. Actually kung sa U S ni, this is cost hundred dollars, pero dinhi sa ato medyo wala ra. two hundred lang ang bayad siguro ani or four hundred. Not so sure about it. Kani nga technician, nail art technician guys, actually she is my pag-umangkon. So believe ko niya sa iyahang pagka hardworking ba. Aside sa nag-work siya, so nag-extra pa jud na. This is her extra business. Mm, na. So pag humagtaod tanan, so ikat actually ikaw ang magbuot unsay length sa kuko nga gusto nimo. So mao na siya ang hitsura. Mura ang nail cutter sa ani no, mura siya kuan, abridor. Wow! Para nako guys, kuti ning trabaho ah, eh dili lalim. Di na lang ko mag ano eh mag nail art technician. <laughs> So ini kihumagkat, so mana i-nail file na sad kay ipormaho na pod ang kuko og dili kanang imo siyang eh, parang i-nail file siya para dili siya hait. Next step guys, so panipsa na sad ko no ang ano, panipsa na sad ang imuhang uh, nail para siya mo flat gyud nga mura siya mo level bitaw sa imuhang tinuod nga kuko. So mao na siya.
Base. Oh, rubber base. Para asa na?
Una mo sila namo sa vlogger dire.
Mapantay iyang kuan.
Ah, okay.
Pa-plain ba ang kuko?
Ay, di ko alam pa man na mag-denture. Asa na? Ay, dili ko.
<laughs>
Kailangan sa U V light para mo ano.
But lang ka ani. Mama, wa man ako gipataas kayo. Lisod jud no. Sa murag masangit.
U V light.
Ah, sige.
Kuan kay sakit kayo
Para murag kuan ra. Wa sa kuan. Kasi na mga samad-samad ba? Vlogger for today.
Ah. Adiin man lang. <laughs> Asa man yung kurista. <laughs> How many minutes?
Ang bata, nakakita ang bata diha gitulating.
Sa kuan ba?
Matruma ang bata.
How many minutes uh, U V light?
Oh, kana.
Hallelujah ko Lura.
Seconds na na.
Ha?
Seconds.
Ah, seconds na.
Uh.
Uban ni giguba ra giguba.
Bata oy, wala bongbong. Ano black na lang bilin?
Hala.
Dapat ang hollow block yung gubo, no?
Ano magmay
Oh, kani.
Kana.
Matrumas Alura.
thirty
Kailangan daw na. Alura?
Ay, color ni kaning green.
Silver day. Oh, green like Ko mga kuan ba ani kahaya?
Mag silver na color ba? Dili lang color.
Mong ko nagdala ron ko gamay.
Oh, ipi kuan na di ay i Aw. Oh, manicure sa di ay.
Hmm, designan, pwede ra designan.
Nadugay kay mo mahuman ang design.
Yung ba butangan.
May flower flower.
Butangan flower.
Ano, nindot nindot lang plain.
Butangan mo na.
Play na lang.
Butangan din na. Na may kuan, na may kanang di color na ana.
Nice with ang plain guys.
Colored na.
Oh, daghang lamok eh.
Na naga.
Sus! Wag na gyud na sinde.
Ha?
Topo na parlor ay. Beauty parlor ba?
Pwede ra.
Ay sa sinda.
Punihan mas manalili ani.
Barbershop o beauty parlor.
Mas pati, massage pa jud.
Oh, kana.
Clinic ka mananay. Dito ko ra amo ah.
Unsa man sa pauga na?
Dai ato sa one seven
Mahal uy.
Mahal man sa salon ah.
Flower.
Flower?
No, wala wala kita to saon.
Be, asa man nakadahi ba ana?
Sticky man siya kuan.
Pagbuhat ang flower ana?
Oo. Lagi.
Ada kay porma.
Ano, saon na nila mo naganahan ko makakita unsaon.
Oh, ni pati flower. Mas mo ni ngani mo.
Daghang kay mga marites.
Kanang kay ngani ka kulo.
Di daghan kay kamao, gusto ko kamao.
Asa may butang design?
Ha?
Asa may babutang?
Pwede na dili dili.
Shout out sa Shout out sa shout out.
Shout out. Shout out.
Ah, dugaya ko man ano na pati design dia. Ah, usar pa ka buok. Tara makabuok para kita ta saon.
Ay, na pormahon dira daan sa iba.
Saon ka pa magbuwak no?
Dira naman ko magbuwak.
Diri?
Mm.
Ah, ipatong-patong ka.
Sus ka maayo.
Pero sa na mabuwak.
Malanay, malanay. Malaya na, malaya.
Ayaw sa kay liso pa man ako.
Man man ni.
Wow, may flower na gyud ay.
Flower na siya no?
Ah.
Ah, okay.
So mao na imong tool pang flower.
Yeah.
Ya ba pa na nimong tunga ron.
Gali.
Wow, amazing. Wala madato jud na si Sister. Sakto ra jud.
Ano kay ko ikarin ganila.
Gaya ko kuan na day finish day ha.
Ha?
Kanang imong before and after photo.
Oh, anaon din na siya. Dili di pa diya.
Mm.
Manicure nga.
Yeah.
Na lagi murag agas. Isa
Ito ka?
Ayaw lang.
Oh, ako.
Pwede ra.
para makakita ta saon gyud iyang pag-arte kay assistant.
Oh, ni na abdi kay assistant. Abdi ko kay assistant.
Next time ako lang daw.
Asa mo taak ba?
Sa Jabo rin palanay sini.
Ha?
Sa Jabo ang palanay.
Sa palalay.
Nanay.
Aw.
Napaglanay ba? Bungula na, bungula na ko ay.
Dili ay.
Uy, gamit ito na mo lamisa kay mga unta.
Dili ya.
Ano di mo gisimbol ko nila hindi diri.
Budol fight ba to?
Mao ni.
Isumpay.
Nga unta man taliyo?
Magbudol fight ta.
Mm.
Di ko ganahan designan.
Eh, it it.
Malanay na.
Wa man siya nalanay.
Nana. Wow.
Welding rod gamit ha.
Nice kay siya day.
Pat paputol.
Fairness.
Putol.
Puti ha day oy. Ah, nice na kay siya day. Unsa man na color pencil? Wow.
<laughs> Mga iyas ako nila.
Mga ignorante. <laughs> Mga ignorante bita.
Di ba?
May mo ni gidas ko ano tong si
Wow.
Hmm, nalagi.
Giselle.
Ha?
Naay naggingani po dira eh.
Sa asa man?
Bunto.
Touch.
Picture ni mo niya.
Ah, final touch.
Imo din post.
Mm.
Ah.
Nindot oh.
Okay.